Uban nimi og atong bisitahon si Nanay Imelda ug Kuya Lito Paghunasan na taga Purok Magsasaka, Barangay Matiaw. Sa mga gusto mamisita og naipanghatag ila nanay, accessible lang kay ang ilang lugar kay daplin lang gyud sa kalsada, dili na pasulod. Diri sa tuwa-tuwa unahan sa Carmelite Monastery. Basin natingala mo ngano ingon ani ang style sa gate nila nanay. Si nanay man gud kay mogawas sa gate kung pangitaon niya iyang anak kung nagtrabaho. Nya nahadlok sila kay basin mawala si nanay kay 89 years old na pod si Nanay Imelda. Mao ni ilang kahimtang didto, pait jud kaayo, wala sila higdaanan, banig lang. Sa tinuod lang, medyo nanlumo jud ko pagkakita nako kay nanay kay katong miaging mga bulan dili pa man gud siya ingon ani. Karon kay nagkuko na gyud siya, unya naglisod na siya tindog. Medyo payat na gyud pod si nanay kay dili na kaayo nagakaon og mga solid na pagkaon. Pait jud kay ang sitwasyon nila kay ang nag-aalaga lang sa iya ang iyang isa ka anak na lalaki, which is dili pud pwede na dili pud mo trabaho kay walay magsustento sa ila. Swerte na lang usahay kung naay matunol ang mga silingan na mga sobra nila na pagkaon para ila nanay ug kay kuya. Napansin jud po nako kay nanay, murag nalipay gyud siya nga naay nagbisita sa iyaha. Although yung ani ang sitwasyon, nagatubag gihapon siya unya nagapasalamat pod. Mao ni si Kuya Lito ang iyahang lalaki nga anak na nagasakripisyo ug nagabantay kanunay sa iya. Pero tan-awa pod ninyo ang sitwasyon ni Kuya Lito. Ingon ana ang iyang tiil sa kadugay-dugay na nga panahon. Pero maski ingon ana ang iyang sitwasyon, nagatrabaho gyapon si Kuya Lito, nagapaningkamot gyapon og pamunot og lubi kung naay higayon na i-hire siya. Grabe nga sakripisyo alang-alang lang sa iyang inahan. To think at the same time si Kuya ingon ani ang iyang kahimtang sa iyang kaugalingon. Sa mga gusto magbisita ug magpadala og tabang kay nanay, worth it jud kaayo sila tabangan, dili gyud mo magmahay kay kita jud ninyo ang ilahang sitwasyon, luoy gyud kaayo.
Bye, nanay. I love you.
Okay laman.
Pasalamat daw. Salamat po, Nay.
Luoy lang siya.
Love you, Nay.
Ikawan.
Love you.
<laughs>